This situation came from Reddit. Paki-pause na lang ang video kung kinakailangan. Here's my take in this situation. Alam ko na minsan nakakapagod at nakaka-stress kapag paulit-ulit kayong nagdidiskusyon tungkol sa past relationships, lalo na kung feeling mo wala naman itong direct na epekto sa inyo ngayon. Pero tandaan na iba-iba tayong mag-handle ng insecurities at overthinking. Baka sa kanya may malalim na hugot or takot na baka hindi niya alam ang buong kwento. Kaya patuloy siyang nagtatanong. At the end of the day, communication pa rin ang susi. Huwag mong isipin na wala akong pake sa past mo. So huwag mong pakialaman yung past ko. Dahil iba-iba tayo ng pangangailangan pagdating sa security and reassurance. Small compromises can go a long way. If you show her na handa kang pakinggan at ipakita yung totoo, mas magiging peaceful yung relationship ninyo eventually. Good luck and sana makatulong ito. Mas okay na pag-usapan nyo ng maayos kaysa magtago. Mas magiging matibay kayo pag mas open and transparent ang bawat isa. Kung nakatulong sa inyo to, huwag kalimutang like ang video at i-follow kami para sa mas maraming payo. May pinagdadaanan? Message lang at sabay-sabay nating hanapan ng solusyon.